Hello, magandang araw sa lahat. At ngayon may ituturo naman tayong tips na kung mag-reset kayo na hindi magla-lock ulit kasi nalilimutan yung mga Google account nyo. Pero bago tayo magsimula, please subscribe naman dyan at paki-like. Masaya na ako dyan. At ito mga kaibigan, yung iba balak nang mag-reset kasi nag-overhang na talaga at yung hindi na gumagalaw, kaya i-reset na lang. Pero bago, bago kayo mag-reset, ito ang gawin nyo. I-remove nyo muna yung account nyo sa Google kasi magla-lock yan. At pag set up yan, pag lock at nakalimutan niya yung account nyo, eh, maglalagin yun. At pag nakalimutan nyo, doon na kayo magkakaproblema kasi hindi lahat matutuloy sa set up. Kaya bago kayo mag-reset, i-remove nyo muna itong account ng Google nyo. Kasi Google account lang naman ang makablock pag nag-set up. Dito kayo mag- mag-remove. Dito, dito sa my user and account. Pindutin nyo yan. At ito Google. Pindutin nyo yung Google. At ito, kunyari, dalawa yan sa akin. I-remove nyo yan. Dito. Ito, remove. Pag na-remove nyo yan, at wala nang nakasign na Google account, pwede na kayong mag-reset dito. Balik tayo. At dito naman ang reset. Dito nyo makikita ang reset sa, kunyari sa akin dito, additional setting. Dito nyo makikita ang reset. Ito, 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 erase all data, factory reset. At sa akin, hindi ko na gawin yan kasi may, may nakasave marami data sa akin. At pag nahirapan kayo maghanap ng reset, dito nyo lang pipindutin. Hanapin nyo yung reset. Reset. Ito. Ito. Erase all data factor. At ito yun. Erase all data. Pero bago nyo gawin, gawin to, kailangan naka-remove yung Google account nyo para pag set up, dire-diretso na.
At sa susunod nating video, ituturo ko naman sa inyo mga Google account na nakalock. At hanggang sa muli, God bless, ingat kayong lahat.